Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Maria Paulina "Pau" Soriano ay isang Filipino volleyball athlete player ng Creamline Cool Smashers na naglalaro sa Premier Volleyball League, dating kilala bilang Shakey's V-League. Personal na buhay. Nag-aral si Soriano sa Tandang Sora Elementary School sa Banlat, Quezon City at sa Ernesto Rondon High School. Siya ay nagtapos ng Hospitality Management mula sa Adamson University. Karera. Sa kanyang mga taon ng kolehiyo, naglaro siya sa Adamson Lady Falcons mula 2008 hanggang 2012 at naging team captain mula 2011 hanggang 2012 at naglaro bilang quick hitter o middle blocker nito. Naglaro si Soriano kasama ang Cagayan Valley Lady Rising Suns mula 2013 hanggang 2015. Naglaro siya ng 2013 Shakey's V-League All-Star Game. Habang may isang taong kontrata sa Philippine Superliga, binigyan siya ng isang taong pagbabawal at $50,000, humigit kumulang 1,026 United States dollars noong Oktubre taong 2016, dahil sa paglalaro sa Shakey's V-League Club na Bureau of Customs Transformers sa halip na sa Standard Insurance Navy Corvettes mula sa Philippine Superliga. Mga club: Philippines PLDT Middle Speed Boosters, 2013. Philippines Cagayan Valley Lady Rising Suns, 2013 hanggang 2015. Philippines Philippine Navy Lady Sailors, 2015. Philippines F2 Logistics Cargo Movers, 2016. Philippine Standard Insurance Navy Corvettes, 2016. Philippines Bureau of Customs Transformers, 2016. Philippines Creamline Cool Smashers, 2017. Mga parangal. Individual. UAAP Season 72, Best Attacker. Shakey's V-League 6th Season, 2nd Conference, Best Blocker. Shakey's V-League 7th Season, 2nd Conference, Best Blocker. Shakey's V-League 11th Season, 1st Conference, Best Attacker. 2013 Pasol Invitational Conference, Best Scorer. Club. 2016 Shakey's V-League 13th Season Reinforced Open Conference Runner-Up, kasama ang Bureau of Customs Transformers.
2017 Premier Volleyball League First Season Reinforced Open Conference, pangatlong pwesto, kasama ang Creamline Cool Smashers. 2017 Premier Volleyball League First Season Open Conference, pangatlong pwesto, kasama ang Creamline Cool Smashers. 2018 Premier Volleyball League Reinforced Conference Champion, kasama ang Creamline Cool Smashers. 2021 Premier Volleyball League Open Conference Runner-up sa Creamline Cool Smashers. 2022 Premier Volleyball League Open Conference Champion, kasama ang Creamline Cool Smashers. 2022 Premier Volleyball League Invitational Conference Champion, kasama ang Creamline Cool Smashers. 2022 Premier Volleyball League Reinforced Conference, pangatlong pwesto, kasama ang Creamline Cool Smashers. 2023 Premier Volleyball League All-Filipino Conference Champion, kasama ang Creamline Cool Smashers. 2023 Premier Volleyball League Invitational Conference Runner-Up, kasama ang Creamline Cool Smashers. 2024 Premier Volleyball League Ikalawang All-Filipino Conference Champion, kasama ang Creamline Cool Smashers. 2024 na Premier Volleyball League All-Filipino Conference Champion, kasama ang Creamline Cool Smashers. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.